Dadalhin na sa Metro Manila para maimbestigahan ang isang tauhan ng Pogo sa Porac na nagtangka umanong lumabas ng bansa mula sa Davao Airport. Nakatutok si Jonathan Andal.
Ito ang passport ng babaeng Chinese na hinarang kahapon sa Davao International Airport na lalabas sana ng bansa. Ang Chinese nakaalerto pala sa Bureau of Immigration dahil manager siya ng Lucky South 99, ang sinalakay na illegal na pogo sa Porac, Pampanga. Lumipad pa raw ito ng Davao para lang makalabas ng Pilipinas.
The preferred airports of these Chinese nationals coming in and out of the country are Clark, Palawan, Puerto Princesa, and Davao. For whatever reason, we don't know.
Dadalhin siya sa Maynila para imbestigahan ng PAOCC o Presidential Anti-Organized Crime Commission. Isa siya sa 12 persons of interest ngayon sa illegal na pogo sa Porac na ipinaalerto na sa immigration ng PAOCC. Ipinalalagay na rin daw sa Immigration Lookout Bulletin Order si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at kanyang mga kapatid, pati na si Dennis Cunanan, ang dating opisyal ng gobyerno na naging independent consultant ng mga kumpanya sa likod ng pogo sa Bamban Tarlac at Porac, Pampanga.
Lahat po ng may kinalaman sa kaso ng Bamban ay in-applyan na po ni SOJ, in-instruct na ni SOJ Remulla na maglabas na po ng IBLO, Immigration Bulletin Lookout Order. So sila Mayor, yung mga kapatid niya, Dennis Cunanan, and everybody else.
Sinusubukan ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Go at Cunanan. Kanina nag-inspeksyon si Senator Sherwin Gatchalian sa loob ng illegal na pogo sa Porac. Ito na raw ang pinakamalaki at pinakabrutal na pogo na nakita niya. Itinuro ni Gatchalian si Guo na sangkot din daw sa pogo na ito sa Porac at hindi lang sa Bamban.
Ang masasagot ko lang yung mga kausap niyang tao, nakita rin dito sa Pogo Hub na ito. So that's the link that we are referring to.
Irerekomenda naman ng senador na suspendihin na si Porac Mayor Jaime Capil dahil sa kapabayaan.
Merong negligence na nangyari. Kung ang isang mayor hindi pinapapasok, dapat magsumbong ka na sa police, mag-report ka na officially, hindi yung tatahimik ka. Dahil kung tumahimik ka, para ka nang kasama doon sa mga krimen na nangyari.
Sabi ng abogado ni Capil, sasagutin na lang nila ito sa pagdalo nila sa pagdinig ng Senado sa Miyerkules. Pag-aaralan naman ni Gatchalian kung ipatatawag din sina Attorney Harry Roque at kanyang dating executive assistant matapos makita ang mga dokumento nila sa sinalakay na Porac Pogo Hub. Inihahanda naman na raw ang ihahaing forfeiture case para mapasakamay na ng gobyerno ang abandonado ng illegal na pogo sa Porac. Kapag inaward daw ng korte sa PAOCC itong 10 ektaryang compound na ito, irerekomenda daw nila itong maging isang eskwelahan. Mula po rito sa Porac, Pampanga, para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, 24 oras.